Kumusta mga ka-adventures? So, itong video na to ay ginawa para magbigay ng ilang kuro-kuro at pananaw tungkol sa nag-trending ngayon. Alam naman natin na nabalitaan natin lahat ang tungkol sa nangyari sa Myanmar, Thailand, yung malakas na lindol na nagpabagsak sa mga gusali at bumawi ng buhay ng ilan. So, ano nga ba ang masasabi ng isang Ed Caluag sa mga ganitong pangyayari? Pwede himay-himayin po natin yan at gagamitan natin ng iba't ibang pananaw. Sa pananaw ng isang tarot reader, may masasabi nga ba ang tarot card tungkol sa kaganapang ito? Titingnan din naman natin ang pananaw ng isang spiritual na pananaw at maaring biblical na pananaw. O tungkol sa The Big One. So, simulan po natin ang talakayan. Bilang isang clairvoyant at tarot reader, so alam naman natin na sa form of divination ay ang cartomancy na gumagamit ng tarot card. So dito, ano nga ba yung pwede nating makita at maibigay na insight ng tarot card regarding sa kinatatakutan na The Big One? So, ulitin ko po, hindi po ito ginawa ang video na ito para mag-spread ng panic sa lahat. Ito po ay para magbigay lamang ng awareness at kahandaan sa mga taong makikinig o manunood. At sa mga hindi po naniniwala, hindi naman po ito sapilitan. Ito po ay opinion lamang ng isang tulad ko. Opinion ninyo, opinion ng iba, lahat po yan ay ginagalang natin. Dahil bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pananaw. Simulan po natin, ano kaya makikita ng card regarding sa The Big One.
Subukan po natin yung tinatawag nating 3-card reading na kung saan sa spread ng card ay bubunot ako ng tatlong baraha at i-interpret or titingnan natin ano ba ang pinapakita ng mga symbolism. Konektado ba ito sa The Big One? Meron ba itong ipapakita sa atin na paglilinaw? Meron ba itong ipapakita sa atin na posibleng mangyari o lugar na maaaring ipakita sa atin? So ano man po yung lalabas, yun po yung ating babasahin. So umpisahan natin sa pagbunot ng unang card. Tandaan po natin ang tarot card ay guide. Hindi po ito ang eksaktong kaganapan at hindi po ito yung kapalaran ng kung sino man yung binabasahan natin. Sa pagkakataong ito, susubukan lang po natin alamin ay ang tungkol sa The Big One. Okay? Okay. So yung ating crow cards po ay may pinapakita, no? Okay. So una-una yung Page of Swords, and then second is the Page of Pentacles, and then this is the, sorry po, hindi ko na po ika-cut yun na kita niyo yung aking pusa. So siya yung aking familiar sa mga witchcraft practitioner, sa mga witch practitioner dyan ng Wiccan. So alam naman natin na merong tinatawag na familiar. So siya yung aking familiar, si Tita Mingming. Okay, so yung next is the Ten of Wands. See, doon sa unang cards, sinasuggest or pinapakita nito yung isang crow na may buhat na swords. Which swords is destruction. And then yung paglipad niya, meaning to escape from destruction. So there is a possible destruction na mangyayari when the big one hits. So definitely may destruction. So the cards shows destruction. Then the Page of Pentacles shows the crow, which is nandun sa isang puno, no? So nakikita natin na merong mga greens and colors and flowers dito. So what I'm reading right now, what I'm doing right now is a pictograph analogy from the tarot card, no? So titingnan natin para at least makakonect po tayo, yung ating mga audience makakonect, okay? This signifies that the earth will be damaged, no? Ibig sabihin, magkakaroon ng total destruction sa maging sa agriculture, sa lahat. And then, this one is evacuation. It shows yung mga bagay o mga tao na lalayo at maghahanap ng lugar kung saan sila maliligtas. So this is one event na possible na mangyayari when the big one hits the Philippines. Okay. The Ace of Swords again. Literally, swords. And then next is the Page of Cups. And then Judgment. Okay. Yung Page of Cups signifies hunger. So pwede po magkaroon ng mga tinatawag natin kagutuman. So maaaring a lack of food supply. Or yung tinatawag nating panic buying or hoarding, which is definitely would happen if the big one hits. Then next is the Page of Cups. Ito po yung tungkol sa hunger. And then judgment, no? Judgment, this has something to do with the, sabihin natin, it is connected religiously. So there's some, maaari, magkakaroon kasi ng ano ng tinatawag na psychological panic dito that people would think at sasabihin na lahat ito na yung ano, ito na yung judgment time. So magkakaroon tayo ng psychological imbalance. Maraming tao ang magpapanik, maraming tao ang magkakaroon ng stress, anxiety, and on, depression. So ito yung mga effect mangyayari when the big one hits. And finally, the last card says, so it's the Queen of Pentacles, the Six of Wands, and the Three of Pentacles. Okay. So the Queen of Pentacles shows that the leadership, ito yung leadership naman, pamumuno, government po ito. So magkakaroon po ng kalituhan sa pamumuno.
Magkakaroon po ng mga possible na pagtatalaga ng panibagong mga tao na mag-handle sa sitwasyon. And then lastly is the Three of Pentacles. It shows naman po ng mga solutions na gagawin ng government, but then medyo magkakaroon po ng kakulangan. Ito po ay generally supply, pagkain, medical, and all. So, magkakaroon po ng confusion and kaguluhan within the government pagdating po ng panahon na yon. So far, I do not want to do a deeper reading using the tarot card. So that's why I do a pictographic analogy for now kasi I don't want to create panic po among peoples. I have my own visions pero hindi ko po ito inilalabas kasi yun nga, I don't want to create panic. And then next na di-discuss natin is yung other connection nito sa buhay ng tao, which is regarding the awakening and the Schumann's resonance. So, may natapos na po natin tingnan sa tarot cards yung tinatawag natin na much mababaw lang na pagtingin sa tarot card o pagbasa sa tarot card. Kasi as I've said, para hindi tayo mag-create ng panic, so hindi natin ito babasahin ng mas malaliman. So, some pictographic analogy lang ang ginamit nating way ng pagbasa sa tarot card. Pero this time, let's talk about energies and the awakening or the Great Reset. So, dito pumapasok ngayon yung tinatawag nating Schumann's resonance. So, ano nga ba yung Schumann's resonance? So, ang Schumann's resonance, ito yung tinatawag nating heart of Gaia or Earth, no? So, Gaia is Earth. So, kung ang tao ay merong heartbeat, yung Earth ay meron ding heartbeat, which is yung tinatawag natin Schumann's resonance. So, how do we connect Schumann's resonance to the big one? So, ano ba yung possibilities? Bakit ba posibleng connected ang Schumann's resonance doon sa tinatawag nating, na-anticipate natin the big one? Since, we're talking about the energies, no? So, nagkakaroon po kasi ng energy shifting o yung magnetic field ng Earth ay nag-shift into higher vibrations. So, ang Schumann's resonance or ang heartbeat ng Earth is at around 7.3 Hertz. So, sabihin na natin na ito ay nagbi-beat ngayon ng much faster sa kumbaga sa tao ay nagkakaroon ng anomaly in breathing or nagpapabago-bago. So kung nakikita natin yung kapag nasa hospital ang isang tao, yung parang nagbi-beat siya ng iba-iba. So ito yung possibilities na nakakaapekto doon sa paggalaw ng core ng Earth. So according to Schumann's resonance, yung core ng Earth at yung ionosphere nito ay nagkakaroon, merong mga gap. At yung mga gap na yun kapag gumagalaw, dito naman nagsishake yung Earth, which lead us to what we call the fault line. Na yung fault line naman, ito yung sinasabi ng PHIVOLCS na nakalinya doon sa iba't ibang lugar sa bansa. From as far as Rizal, Caloocan, and going to the north, San Jose del Monte, and up, so upwards pa. So ito yung mga apektado ng paggalaw. So ito yung mga anticipated na lugar na which will have a devastation when the big one hits. So that's why dinidiscuss natin ito just to give a hint doon sa mga tao, no? Hindi po para magpanic. Okay? And then the other points na pwede nating i-discuss o sinasabi kasi ng tao, no? Ito na ba yung tinatawag nating end times? So, maraming natatakot kasi maraming nagkakaroon ng tinatawag nating anxiety regarding this. So, biblically speaking, meron din naman kasing sinasabi regarding the earthquakes, and ito yung mababasa natin sa passage of Matthew, sa Matthew 24. If you're going to read the whole chapter, the whole Matthew 24, binabanggit dito yung mga palatandaan ng wakas, which is yung mga alilugaw ng digmaan, paggalaw ng lupa, yung paglindol, pagkakaroon ng giyera sa iba't ibang panig ng mundo, which is supposed to be happening. So ito yung biblical points naman. So siguro by next time magdi-discuss tayo ng mas malalim tungkol sa mga ganito. But then right now, ang concern ko po is just to give us a peace of mind na all these things might happen eventually because The energy is shifting, the earth is shifting, the frequency is vibrating on a higher level. So therefore, yung mga tao po ay nagkakaroon din ng tinatawag nating awakening. So, probably hindi lang tayo aware sa mga nangyayari sa paligid. Bakit ba laganap yung tinatawag nating road rage, yung mga tao na ine-end up yung kanilang life or mas marami pang kaguluhan? So, does it have things to do with what we call shifting of energies? Yes, kasi po apektado ng shifting of vibrations ang pag-iisip ng tao. So, the higher the vibrations is the more you get to understand things around us. Pero if the person remains on a lower vibratory level, ito po yung nasa level nung, ito yung mga anxiety level, no? Dito yung mga tao na nag-iisip ng yung kanilang kaisipan ay nananatili doon sa lungkot, galit, takot. So those are low vibrations. And then, idadagdag pa natin yung itong mga phenomena na to. So the reason po nitong video na to is not to give, not to spread fear and panic sa lahat. So ibibigay lang po tayo ng konting pang-unawa o pag-unawa tungkol sa posibleng mangyari. Whether it is a prediction, a premonition, at reading from the cards, different form of divination. So lahat po yan ay iginagalang natin. So lahat po ng tao, even normal person, can have a premonition regarding what is going to happen in the future. So ano man po yon na maririnig natin sa iba, ang mahalaga po is yung ating faith, ang mahalaga po yung ating pagiging handa at pagiging malapit sa isa't isa upang sa pagdating ng kalamidad na katulad nito, nakahanda po tayo at alam natin ang posible nating gagawin. So again, ito po si Ed Caluag. Narito po ako para magbahagi lang ng kaunting kaalaman at hindi magbigay ng takot sa lahat. Magandang araw po sa inyo lahat, mga adventurers. At sana po kahit papaano nakapagbigay ako ng konting kaalaman tungkol sa aking pananaw regarding the big one. So sa mga susunod na video, maaari po natin gawing specified ang topic.
Kung ano pa po yung gusto niyo pag-usapan, kung gusto niyo po ituloy natin itong video regarding this, comment lang po after the video and we'll try to explain everything according to the knowledge that I have. So maraming maraming salamat po. Ito po si Ed Caluag. Tandaan po natin, lahat ng bagay na nagaganap ay kagustuhan ng lumikha. So, nasaan ka man, ano man ang iyong ginagawa, hindi ka nag-iisa dahil hindi lang tayo ang nasa mundo.